Ayan, magandang hapon mga kabayan. Galing tayo ng Terminal 2. Mga kabayan, mayroon tayong tinulungan na isang pasahero na ano, nag over baggage siya. Kaya ang problema niya, papunta siya ng Bacolod. Ang problema niya, over baggage niya, isang traveling bag. Ayan, mga kabayan, napagkatiwalaan tayo, no, ihatid yung gamit niya. Bagamat hindi kami lubos, hindi niya naman ako kilala, hindi ko rin siya kilala, pero minsan ganito yata na, nakakatakot minsan mga kabayan, gawa ng ano. Hindi natin alam kung ano ang laman, baka mamaya. Ayan, pakikita ko sa inyo yung bag na, ay yung traveling bag, ayan oh. Ayan mga kababayan, ihahatid natin to sa BGC. Ngayon may instruction lang na ibinigay sa atin mga kabayan. Usually dapat sa Taytay Rizal, kaso nagbago ang ano dahil dito na lang daw sa BGC. Dahil nagmamadali si ate, aligaga, hindi na natin nagawang videohan. Pero napicturan natin kung sino siya, mga kabayan. Eh mga kabayan, antayin natin dahil ano, ihahatid natin to sa isang lalaki. Hindi ko rin kilala, number lang ang binigay. Siya ang kukuha. Nakakatakot lang dahil tulad sa mga nababalitaan natin na ano na may mga kontrabandong palaman yung bag, pero ganun pa man dahil kababayan natin na Pilipina, hindi niya naman siguro gagawin sa atin. Kaya tiwala lang siguro dahil napagkatiwalaan tayo. Kaya mga kabayan, abangan natin mga kabayan yung ano, yung kukuha. Pakikita ko sa inyo kung sino yung kukuha. Kasi kailangan natin hanapan din ng ID, baka hindi natin sure kung ano yung ano. Pero tiwala lang mga kabayan dahil si ate kasi napapansin natin kanina, medyo talagang kailangan niya na daw pumasok sa loob ng airport. Bagamat over baggage siya, kaya nag-decide siyang ano, ipagkatiwala na lang sa atin yung kanyang isang traveling bag mga kabayan.
Tara, samahan nyo ako at pakikita natin yung kung anong saloobin ni kuya dahil sa tiwala ng driver na nakuha nila. Ito mga kabayan, medyo malapit na tayo. Ito na tayo. Ayan, oh, BGC. Pero sumagot na si sir, yung tatanggap, pero medyo may kaba dahil siyempre padala, hindi natin alam kung ano ang laman, pero sana maging maayos tayo sa <laughs> pag-turnover dito sa nagpadala at saka sa tatanggap kasi nakakatakot din talaga minsan yung ganito, no? Ito na, 31 na tayo. Ayan. Mga kabayan, medyo mahirap pero dahil tayo ay napagkakatiwalaan, eh, ayan o, BGC na to mga kabayan. Dito yung parcel na ihahatid natin. Nagbigay ng description yung tatanggap, naka ano daw siya. Dahil si ate talagang ano siya, takot siyang maiwan yung gamit niya mga kabayan. Ayan, nakakulay dilaw daw siya, naka RCW. Ayan mga kabayan, hinahanap na natin si kuya. Nakakatakot baka mamaya pulis na pala. Siyempre parcel ang dala natin, hindi tayo sanay. Nakakulay dilaw, ayan, wala pa tayong nakikitang nakakulay dilaw. Andito, nakatayo daw siya. Si kawawa naman si ate. Ayan, naghahanap tayo ng nakakulay dilaw. Ah, ito, nakakulay dilaw. RCW. <laughs> Ayan si kuya. Ayan si kuya naka RCW. Ayan ang pogi ni kuya.
Oo, sir.
Oh. Kuya, ito na yung parcel mo. Hindi ko, natatakot ako dahil baka kako mamaya kung ano ang laman.
Oo. Sige sir, thank you.
Ayan, naka-vlog yan kuya. Shoutout ka na lang sa ano.
Sige po, shoutout po. Sige kuya, salamat ah.
Eh, siyempre kinakabahan ako. Ayan na si kuya. Ayan oh.
Ayan, mga kabayan, medyo okay na, natanggap na nila yung ano natin, yung parcel na pinagkatiwala sa atin galing ng Terminal 2. Ate, salamat at ayan yung parcel mong kinatatakutan, nakarating na dun sa ano, sa tatanggap na kay kuya. Ayan, may video tayo para makita nyo kung talagang naibigay natin, kung siya ba yon. Yan lang, mga kababayan, napakalaking bagay ng mapagkatiwalaan tayo ng isa nating kababayan. Bagamat papunta siya ng Bacolod, taga Bacolod, shout out sa inyo lahat. Mga kaibigan ko dyan at saka mga subscriber ko sa Bacolod, shout out po sa inyo lahat. Jury, shout out sa iyo at saka sa iba nating tropa, shout out sa iyo. Ingat ka palagi sa pagmamaneho, ingat kayo lahat. Bye-bye sa inyo, pasupport na lang sa video. Bukas, free ride.